Dito po kami sa park. Yan, tinan nyo, may snow. Oh, snow dito sa park. Pero lalakad kami. May naglalakad din ng mga tao. Ayan, oh. Ito. May yellow yung park. Ayan. Pero yung nag snow blower sila. Kaya walang yelo yung apakan sa kalsada. Pero yung paligid, ayan, nagyayelo. Ayan, oh. So, puro snow paligid dito sa park. Park. Anong pangalan ng park na ito? Bowness. Yan ang pangalan ng park na to. Bowness. Yan. Yan yung naglilinis ng kalsada. Yan. Sige, bye.